Kagabi, ang ulam namin, sapsap tsaka gulay.
Hmm.
<laughs> Nakita niya sa lamesa. Ano nga yun, yung five five century eh?
Pinaghihimay ni Kuya Dan eh.
Pinag-iba ng daddy, ay may tinik. Sabi niya ba, may tinik naman eh. <laughs> Sabi ng daddy, hindi ko kita, ikaw na magtagtag. Mamaya sabi ng daddy,
Pahingi ako.
Yung malabo mata ni Kuya Dan, gawa naman ng ano sa lamin.
sabi ng daddy, eh, ipag, sabi, eh, siya, ipagbukas mo na ng five five na iyon at kakawa, ang ginagawa ay kanin tubig, <laughs> kanin tubig.
Gusto niya ng tuna.
Kaya nga, gumano agad siya kagabi, sabi, tuna.
Buhay na buhay yan sa Marino.
Kaya nga yung San Marino, nandiyan, dinala ko.
Boy, live ka dyan!
Sabi niya, kaninang umaga din.
Naawa si Kuya Dan eh.
Boy, live ka muna.
Sabi ko, ano?
Basta.
Pag mamaya na, lumakas ang ulan at di hindi magka-video siya dito kami diretso.
Basta! Lang. Tatanim ko lang to.
Sa tricycle na lang kami. Para diyan kami makikitulog.
Na, mga eight thirty naman, nandun, maalis na kami sa eight thirty.
Sa Santo Tomas. Ay, wala mo tutlugan sa Marawi eh.
Patay.
Mga, eh, trip na kay Ate Angela doon yung tutulog.
Dito, ano naman?
Hmm.
Ano?
Hanggang ano oras ng tricycle, di anytime naman na lang.
Hindi, ano hanggang, hanggang alauna ko din.
Sa Robinson na lang.
Kahit anong oras. Mukhang umaga na pala. Iikot ng iikot ng ano.
Depende, baka
Hindi ah, ang pila sa bus stop pero magdamag.
Ang meron na tinapay.
Candy, ang inaano kanya. Binili ko yung dami ganyan na. Isang malaking candy.
three hundred fifty.
Alam.
Hindi yung candy.
Hmm?
Isang ganda kalaking box.
Maasim lang. I-connect mo nga muna ako naman.
Alis ka niyo.
Titingnan ko lang ang aking pag-ibig.
Baka, ay, kumuha ka na.
Ang tanga naman ni Kevin eh. Walang ano.
Kanya tumawag.
Hindi, ayaw bigay requirements niya. Pwede na, di ba si I? Pero okay na ako sa requirements. Kay Kevin nga hinihintay, paada-ada. Sige, kumuha ulit ng motor, click.
Wow!
Hmm, nagbawas na yung click niya. Hmm.
Kumuha ng motor.
Wala na natapos yun.
Hindi, click. Click naman ang kukunin ko. Ang tanong ay kung abot ko.
Abot nyo yun.
Oh, kaya na yun yun.
Ano?
Maganda pa, click.
Hmm, malaki pa yan.
Matipid pati sa isang.
Gigil, gigil na gigil. Ako na ko na ba niya? Pag pag gigil na kay Kevin, ako na sasakay. Di ba ikaw may motor sa iyo?
Ang gusto ni Justin eh, pang matuloy na.
Kaya nga. Sabi ko yung kailangan ay service ko lang ha. Pag hindi ko kailangan, iiwan ako din.
Bilang mo sa mga.
Oo, higop ang ka.
Hmm?
Hindi mahihigop pag click.
Higop ang ka.
Hindi, ano yun eh, nakalak naman eh.
Naka, nakatago ko ano.